Hello guys, ayan, maraming maraming salamat sa kabutihang loob nitong tao na to. At nagpadala kasi ako ng pera dito sa Enjaz at ayan, at nakita niyo yung pitaka ko. Takbo ako doon mula doon sa una tsaka dito, pasok ako doon sa counter at ito yung pitaka ko at nakita ni Sir, anong pangalan mo?
Fredo.
Fredo, may mga tao pa palang ganito na mabubuti. <laughs> Salamat at kabadong kabado ako, guys. At akala ko hindi ko na makikita yung pitaka ko kasi yung pera madaling makita ano eh, pero itong ikama napaka-importante talaga dito sa Saudi. Kapag wala kang ikama tapos babayaran mo to, napakalaking pera. Pero ayan, sa tulong ni Sir Fredo at papasalamat din ako sa kanya. Ayan, kahit na papaano sa ano ay kahit na ano ganito siya at marami kasing mga tao na makita yung ganyan at may pera o ano, hindi na isusuli dahil tayo mga Pilipino may mga puso tayo at ayan, napatunayan ko sa kanya. Ayan, maraming maraming salamat, bro. Thank you.
Okay, welcome.
<laughs> Shout out sa family nito, napakabuti nitong tao na to. At talagang Oy.
Ato Ilonggo. Ilonggo.
Shout out sa Ilonggo, sa mga taga Ilonggo diyan. Mga Ilonggo mababait. Ayan. Thank you, thank you.